Hello, hello mga katikangers. Update sa aking alokon. Ayan. Ano, ah, sumisibol na yung mga ano, sanga. Ayan. Pag sibol ng sanga, may agad uh, bulaklak. Ayan. Ayan, bulaklak agad. Kaya lang yan, maliliit pa yan. Pag nakapag full uh, blossom na siya at na, nahinog na itong mga ito maliliit na ito, yung kasunod na bunga, uh, bulaklak pala, ay mahahaba na, yung regular na. Pero ito, wag mo asahan ano, hahaba ito, mga ganito, wala. Hindi hahaba yan. Ayan, mag-bloom na siya. Kasi spring na siya. Ah, summer na pala. Sa summer na. Medyo late lang siya, ayan. Pati yung mga medyo may puno na ay tinutubuan na ng ano, ng mga sanga, ayan. Ayun, hindi ko pinapataas ito. Pag may pataas na ano na sanga, puputulin ko. Kasi dulo namin ito ay yung simula rito sa puno nito, hindi hindi na sa amin ito. Ito, eh yan, hindi na sa amin yan. Kasi andi dito yung ano mohon eh, sa labas eh. Kaya sabi ko, pag magbabakod kayo, sabi ko, puputulin na lang mga ito. Mga itong mga sanga mula rito. Kasi maglalagay yata sila ng parang parang balkonahe rito para ma yung pagtanawagan. <laughs> Ewan ko lang. Kasi kaba, kalalagay ng may, may nakahanda naman diyan na ano, na pintuan nila eh, gate ito, gate din ito. Ginawa nilang gate kasi ako dati ang nag, nagbakod dito, pero nung tumumba, sila naman ang nagbakod. Tinatanong ko magkano ang share ko, eh, sabi nila wag na. Kaya hindi ko na tinanong ulit, baka magbago. <laughs> Kaya ngayon, na uh, ito na yung ano, pinakita ko na noon, avocado ko na binili ko ng ano, grafted dito, na, namumulaklak na nung ano, nung binili ko. Ang avocado dito ang liliit, parang bubut lang. Pero yung tawag natin ay deket, knuckle-net. Ayaw nila yung malalaki kasi nagares ka no. Ito na yung ano, lukwat namin. Ayan, nasisira na naman. Kasi wala namang kumakain. Ako gusto ko. Gusto ko mas mas masarap nga sa, sa lansones ito eh. Sa ano ko eh.
Ito na yung ano, yung duhat ko na gusto kong badangin noon. Nagpaano ako, nagpat, nagpatubo ako, naggrafting ako kasi baka mamatay ito pag ano, pag nagbakod sila kasi andiyan yung ano, malapit lang yung ano eh, yung dulo eh. Andiyan lang eh, mga ilang dangkal lang eh. one, two, three, four, mga limang dangkal lang eh. Eh baka mamatay. Eh hindi ma, ma, ma ano ma madalang lang, baka ako lang ang meron duhat dito. Kaya mag-ano ako, nag nag nag-graft ako. Okay. Ito, pag ano, namatay naman ng damo ito pag ano, pag summer na. Ayan yung mga ano malunggay ko, ayan na. Agsarsaringi dan. Yung mga ibon ko, ubos na yung pagkain nila, naubusan ako. Kaya lalabas kami ngayon ng anak ko, pumunta kami sa Walmart o kasi sa pet shop, bibili ng pagkain. Yung ano ko naman, pinakain ko na ito, yung guinea pigs na nag-iisa na. Ayan na. Buksan natin. <laughs> Takbo siya eh. Ayan. Nag-iisa. Pero tabaching-ching siya. Marami siyang pagkain. Ito yung inuuwi ko sa ano, sa trabaho ko. Ayan. Ito ang hagdan niya. Ito yung ano, automatic na ano. Pwede pag, pag may lock din doon, kaya hindi ko nilalak. Ayan. Ito dito dito nagtatago pag ano, pag tag-init o tag taglamig kasi ito, dub, da, double walling ito eh. May ano eh, may insulation ito na ano eh, na styrofoam. Pati babaw may may ano yan. May styrofoam na ano yan. Na ito. Na, na nabubuksan yung bubungan niya. Ito, may styrofoam din dito. Para hindi malamig, hindi ano. Tignan natin. Ayan, may styrofoam, ayan oh. Tapos sa ilalim, ilalim ng styrofoam may mayroon na naman ano, mayroon naman ganitong ano, plywood. Ah, dito kinalagay yan. Ito. Inuman din nila ito. Okay.
Ayan. <laughs> Ako ang gumawa nito kasi ano eh, nakita ko sa ano, ang mahal, isang daan mahigit, mag dalawang daan, magdadalawang daan yata. Pag gagawa ka, hindi pa hindi pa insulated na, na ganyan. Kaya ako na lang. Ako na lang. Okay, bye-bye na. At pupunta na ako sa amin. Sa ano. Ayan. Bye-bye.